Tara at pag-usapan natin ang kinakilig ni Vice Ganda kanina sa Showtime dahil gumising nga si Kimmy na may gwapong Paulo sa anuhan at talagang magkasama pa sila sa kondo.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay chinika ni Vice Ganda sa Showtime ang nakita niyang post na kasama si Kimmy si ni Pau, kaya naman talagang gaganahan paggising si Kimmy. Si Kimmy ay sobrang pagod na sa work at parang gusto na muna niya magpahinga ngayong araw, ngunit kailangan pa rin niya pumasok. Buti si Pau ay andyan para tulungan siyang gumayak sa trabaho at ihatid siya. Sabi nga ng mga kinilig na fans na si Nelly de la Cruz, syempre hindi pababayaan niya ni Pau. Love na love niya yan. Mahal daw niya yung nagbabalik ng pagmamahal niya. At yun ay si Kimmy, wala nang iba. Sabi ni Ana Sor, hanggang hindi pa ganun kahektik ang schedule ulit, syempre, make it a point na makapagpabebe time. Sabi naman ni Pe Mamaraldo Preyas, swerte ng handsome idol ko kasi sobrang sipag ng asawa niya na si beautiful idol Kimmy. Marunong dumiskarte sa buhay pa at higit sa lahat mabait, matulungin at kind-hearted woman. Sabi naman ni Rowena Reyes, wow, thanks you Angge. Ang sweet naman ni Pau. Tama yan, palagi mong sunduin si Kimmy para alam namin na safe siya lagi pag-uwi. Salamat Pau sa pagmamahal mo kay Kimmy. Happy kaming mga KimPau kasi panatag na ang aming kalooban kasi nasa tamang tao na ang aming Kimmy. Sabi naman ni Lona Lon Caban, thank you Pau. Please, huwag mo pabayaan si Kim. Please beside her palagi. Huwag kang magbago Pau. Please mahalin mo si Kim sa buong buo. KimPau forever na kayo. Lagi mong bantayan si Kimmy, lalo na kapag sobrang pagod nito. Need niya ng para alalayan mo kasi kailangan niya ng tulong dahil sobrang dami niya ng ginagawa sa buhay. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.